Sumasang-ayon ako dito kay uh, Attorney Enzo Recto or Attorney Ricky Tomotorgo na itong si Congressman Suarez ang tinutukoy dito ni Badoy at Celis sa kanilang programa sa YouTube na di umano ay uh, isang uh, congressman at dating governor na nagsusupply ng armas sa mga N P A. Napaka matindi hong paratang ito. Ito ay talagang below the belt na below the belt kasi ano ito ay uh, imputation of a crime ito ay uh, so pwede ritong uh, ika nga'y nagko-commit ng crime dito si Congressman uh, Suarez kung ito talaga ang tinutukoy ni Badoy at Celis. At ako'y sumasang-ayon ka dito kay Enzo Recto. So ito ay li- libelous ito. At uh, sa tingin ko ay uh, sa malaot madali magsasampa ng kaso ritong cybercrime, ah, cyber libel itong si uh, Congressman Suarez. Kasi napakalinaw na siya ang uh, tinutukoy dito. Congressman ngayon, nasa Luzon, dating governor, at present daw doon sa hearing ni Badoy at Celis, present doon sa hearing ng S M N I uh, uh, franchise. So ano ba ang sinasabi ng batas dito tungkol dyan cybercrime law? Pero bago yan, pakinggan muna natin ang ilang discussion ni Attorney Enzo Recto dito sa kanyang uh, vlog na ang title nga ay si Suarez ba ang tinutukoy dito. Pakinggan muna natin.
Pa rin natututo. Lalo pang naging mayabang, lalo pang uh, namayagpag. At ngayon, ah, kahit na sinuspindi na yung kanilang programa ng M T R C B ng uh, fourteen days, at kahit na sinuspindi ng N P C yung programa ay yung buong S M N I, nagpuprograma pa rin sila sa pamamagitan ng kanilang online na programa, ano, nagpuprograma pa rin sila, ah, ah, gamit ang ano, ang uh, Facebook at YouTube. Kina. Ngayon, mayroong live sila Celis at saka si Badoy. Pinapangalanan nila, ay, hindi nila pinangalanan, hindi binanggit ha, ang pangalan. Pero ang tinutukoy nila, isang dating gobernador daw na congressman at nandun sa ano, congressman na ngayon, nandun sa pagdinig aktibo kontra sa kanila kay Badoy at Celis at sa S M N I. Ito daw, ayon kila ba- Celis at Badoy, ay nagpadala ng armas, mga M sixteen rifle. Ha? sixteen na yatang piraso ng sixteen ba yon? Mamaya panoorin natin yung video kung ilan yon. Basta ang aligasyon ni Celis, itong dating governor daw na congressman na ngayon ay nagpadala ng mga armas, mga matataas na dekalibreng baril, high-powered firearms, H P R na baril, baril ha? Ma, ano, M sixteen Armalite yata, at saka mga bala. Ha? Pinadala daw sa N P A. O yan, matinding akusasyon yan. Ngayon, mayroong live sila Celis at saka si Badoy. Pinapangalanan nila, ay, hindi nila pinangalanan, hindi binanggit ha, ang pangalan. Pero ang tinutukoy nila, isang dating gobernador daw na congressman at nandun sa ano, congressman na ngayon, nandun sa pagdinig aktibo kontra sa kanila kay Badoy at Celis at sa S M N I. Ito daw, ayon kila ba- Celis at Badoy, ay nagpadala ng armas, mga M sixteen rifle.
Ha? sixteen na yatang piraso ng sixteen ba yon? Mamaya panoorin natin yung video kung ilan yon. Basta ang aligasyon ni Celis, itong dating governor daw na congressman na ngayon ay nagpadala ng mga armas, mga matataas na dekalibreng baril, high-powered firearms, H P R na baril, uh, baril ah, mga, ano, M sixteen Armalite yata, at saka mga bala. Ah, pinadala daw sa N P A. O yan, matinding akusasyon yan.
Para may isang uh, probinsya, Quezon.
Oh, may isang congressman dyan na dating gobernador.
Oo, yung nandun. Yes.
Gobernador, di ba?
Nagbigay ng walong Armalite
Sabihin ko pangalan, Eric.
In-expect ko nga.
at two thousand rounds of M sixteen.
<laughs> Yeah.
Oh, kapag nasa, nasa poder ka, yung hawak mo sa kapangyarihan is really very, very important.
Mm.
The, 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 yung, the, the power, power does not necessarily uh, change you, but it will reveal, it will reveal who you
Yeah.
Who you are.
are. So we've, they've already revealed themselves, no?
Yeah.
So maliwanag. So yun ang serbisyo namin, nakita ninyo, yung mga ibinoto ninyo.
Mm. Yes.
Yeah.
Miss Ina, would you like to comment before I sa
Na, na ano ka lang, kasi mm, kung titingnan natin, di ba itong mga congressman, parang compare natin sa ibang mga government official like sa Senado, mas ano eh, kumbaga ba mas ang, ang nakikita natin, dahil siguro uh, ginagawa nila yan dahil naisip nila, constituent nila, ilan lang. Kumbaga ba, hindi maapektuhan yung kanilang pangalan na national scale.
Mm.
Kaya ganyan lang sila, no? Uh, hindi ko naman sinasabi nagpapagamit sila kung kanino.
Mm.
Pero hindi lahat, hindi lahat.
Hindi lahat, hindi lahat ganyan, ha?
Pero parang ano kasi nakita natin na
Hindi lahat. Konti lang.
Mm.
Mm.
may ganung pagtingin na kaya siguro ganyan kasi safe na sila. May meron na silang boto talaga.
Uh,
Kumbaga meron silang ilagang constituent. Dahil ang usapin na ito, N P A, hindi ko lang alam kung yung mga lugar nila mismo, Ka Eric, kung mga ilang kongresista, aware ba sila dun mismo sa lugar nila kung ito ay infiltrated ng N P A kasi para may isang uh, probinsya, Quezon.
oh, may isang congressman dyan na dating gobernador.
Oo, yung nandun. Yes.
Gobernador, di ba?
Nagbigay ng walong Armalite
Sabihin ko pangalan, Eric.
In-expect ko nga.
at two thousand rounds of M sixteen.
<laughs> Yeah.
Oh, sir, kilala namin kayo.
Kilala namin kayo, kahit kaso lang baka Mark, sa committee mismo,
Doon sa, doon sa franchise, andun siya.
Yun.
nandun siya.
Isa yung, isa yung isa sa na ano dito.
Uh, muntik ko nang sabihin, baka ipatawag ako at sinong source mo niyan, sabihin ko kami mismo ang sumundo ng bala at armas na ito.
Oo. Kasi alam ko mal- malaki ang ano dun eh.
Ayan. Sir.
Isa doon, isa doon.
Dati, malaki ang bilang ng mga N P A sa lugar noon.
Nandun. Ah.
Kaya iniisip
O yan. O, na, na
Matindi hong paratang ito na ikaw ay uh, nagbibigay ng uh, armas o aid sa iyong sa kalaban ng Pilipinas. At yan ho ay treason. Under Article one one four ng Revised Penal Code, atin hong basahin itong treason. Ito ang definition sa Article one one four in relation to uh, uh, Republic Act one oh nine five one Cybercrime Law. Ito ho ang definition ng treason. Any Filipino citizen who levies war against the Philippines or adheres to her enemies, giving them aid or comfort within the Philippines or elsewhere. At ano po ang penalty? Shall be punished by reclusion perpetua to death and shall pay a, a fine not to exceed four million pesos. Yun po ang parusa. Reclusion perpetua to death. Pero dahil wala na ho tayong death penalty, ay reclusion per, per, perpetua na ho lamang yan.
At saka, nakalagay dito ay and, hindi ho or, and shall pay. At yan ho, shall, ibig sabihin mandatory, shall pay four million pesos, hindi lalampas sa four million pesos. So yan ho ang treason, kaya mabigat itong paratang nitong si Badoy, Eric, Celis, at saka itong kanilang mga kasamahan. So yan ho ang malinaw. Tingnan natin muli kung kikilos ba dito si uh, Congressman Suarez kasi ito'y mabigat na paratang. Ano? Ano ba nagagawa itong uh, cyber libel? Ito ho ay uh, in relation to Articles three five three and three five five of the Revised Penal Code. So uh, yan ho ay in relation dyan. At ito nga hong cyber libel ay covered dito ng Republic Act uh, one oh one seven five. Ito ho ang mga requirements dyan. Kumbaga ho ay pinagsama na rito itong uh, nasa Revised Penal Code at saka dito sa bagong batas na Republic Act one oh one seven five. Letter A, ito ay isang kondisyon. There must be an imputation of a crime or of a vice or defect, real or imaginary, or any act, omission, condition, status, or circumstance. Letter B, the imputation must be made publicly, which requires that at least one other person must have seen the libelous post in addition to the author and the person defamed or alluded to in the post. Letter C, the imputation must be malicious, which means that the author of the libelous post made such post with knowledge that it was false or with reckless disregard as to the truth or falsity thereof. At yan ho ay ikinote dyan, ito mismong uh, desisyon ng uh, Supreme Court dito sa Yunchenko versus the Manila Chronicle Publishing Corporation. Yan, uh, November twenty-five, two thousand nine. So, pasok na pasok ho dito yung uh, ginawa ni uh, Ka Eric at saka nitong si Badoy at saka yung kanyang dalawang kasamahan pa doon na nagbo-broadcast din, ano? Sapagkat made publicly, eh, pasok na pasok na kagad yun eh, sa napanood ng publiko. So talagang merong imputation ng of a crime kasi yung mag-supply ka ng mga armas sa kalaban ng gobyerno tulad ng New People's Army, abay isang crime yan. Kanulo mo ang iyong bayan. So iyan ay uh, nag-i-impute ka dyan ng crime. Itong sina Celis ay in a way nag-i-impute ng crime. At saka tayo nga, ang isipin natin dyan, nanonood tayo ng hearing dyan sa Kongreso. So malalaman din natin na malamang si Suarez talaga yan, ma-identify dyan si Suarez. So tingnan naman natin yung pang ibang mga elemento pa nitong uh, cybercrime uh, na ito, ano? Tingnan natin itong uh, mga sumunod na requirements. Ito pa, letter D, the imputation must be directed at a natural or juridical person or one who is dead, which requires that the post must identify the person defamed or at the very least the person defamed is identifiable by a third person. So yung kahit patay na yung tao ay uh, papasok pa rin ito sa, sa cybercrime law.
At uh, yun nga, ma-identify nung third person, ibig sabihin yung nakapanood. In this case, napanood natin, napanood ng uh, napakaraming tao. Kung titingnan niyo yung views nila doon, kung gaano karaming nanood sa kanilang YouTube channel na yon, na Sonshine Media ba yon? Ay ganun karami yung tinatawag nating third person sa nakapanood. Pati si Enzo Recto nagdi-discuss na identified agad niya si Suarez ang tinutukoy. Ngayon, ang uh, letter E naman dyan ay ito, the imputation must tend to cause the dishonor, discredit, or contempt of the person defamed. Yan. Ito, yung imput-, imputation o yung pagpapahiwatig na pa, ikang ay uh, nagawa ng isang tao ay magko-cause sa kanya ng dishonor, yung uh, kanyang karangalan ay ma-, mawawala ang karangalan niya, ang kanyang kredibilidad, or masusuklam sa kanya ang ibang mga tao dahil sa ginawa nitong sina Badoy at Celis. Ano pa? The imputation, letter F, the imputation was done through the use of a computer system or any other similar means which may be devised in the future. So nakita nyo dito, prospective itong Republic Act one oh one seven five. Yan, so pasok na pasok yan, ano, da, sa YouTube, YouTube ang ginamit. Yan ay papasok doon sa device in the future. Pasok yan doon sa kanyang computer system, ay pasok din yan dyan. So tingnan naman natin itong uh, liability. Ano ba liability kapag uh, uh, nag-commit ka ng cyber uh, libel? Ano ang penalty dyan? Considering na tumataas ng one degree higher, tumataas na one degree kapag i-apply mo itong cybercrime law. So to make the story short, ang penalty po dyan ay magiging, uh, ito po ang range, two years and four months, two years, four months and one day to eight years. In other words, two to eight years ang range niya. In other, sa madaling salita, ang judge ay pwedeng maglaro dyan sa range na yan, two to eight years. Pwede niya sabihin na four years. Pwede niya isagad sa eight years, depende. So, yan ang penalty ng uh, cyber uh, libel. Yan ho. And uh, yan ay nasa Section six ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Yun yung binasa nating batas kanina. Nakaw, pasensya na kayo at nagsisigawan dito sa labas. Mayroong reunion ng aming uh, kapitbahay. Ito pa ang isang napakaganda dito sa batas na ito, sapagkat sinasabi naman dito sa, in relation nga ho ito sa Revised Penal Code. Kung titingnan naman natin yung Article three five four ng uh, Revised Penal Code, ito naman ang sinasabi. Every defamatory imputation is presumed to be malicious, even if it be true, if no good, good intention and justifiable motive for making it is shown.
Except in the following cases. Mamaya ko na lang ho basahin yung uh, mga exceptions. So, ang sinasabi lang ho dito ay kahit pa, kahit pa totoo ang sinasabi mo do sa iyong pahayag, ay uh, papasok pa rin yan sa defamatory imputation, uh, papasok pa rin yan at sasabihin na yan ay malisyoso pa rin. Ituturing pa rin yan na malicious. Ipipresume ng batas na malicious yung iyong pagkakasabi. Sa madaling salita, ikaw ay liable pa rin. Ano ba exemption dyan? Yun, uh, ma-exempted ka lang kung uh, sa number one, a private communication made by any person to another in the performance of any legal, moral, or social duty. Eh, meron ba sina Badoy niyan at sina Celis? Meron ba silang legal, moral, or social duty? Abay, nasa kanila ang burden of proof. Halimbawa, na-demanda sila, ay patutunayan nila na meron silang legal, moral, or social duty. So yun, pag napatunayan nila yan, ay pwede naman sila makaligtas dyan sa batas na yan. Pero siyempre, hindi naman ako judge, ay uh, bahala na ang judge yan na humatol kung uh, yan ba ay magiging depensang maganda ni na Badoy, Celis, saka yung dalawa nilang kasamahan doon na sumasali rin sa kanilang usapan doon sa kanilang vlog broadcast. And then number two sa exemption, a fair and true report made in good faith without any comments or remarks. Nako, parang hindi nasunod to ha. Kung comments at remarks lang ay talaga nasandamuka lang ginawa doon ni na Lorraine Badoy, Anika Celis, Eric Celis, tsaka ang dalawa nilang kasamahan doon. So yun, ay tuloy natin itong basa. A fair and true report made in good faith without any comments or remarks of any judicial, legislative, or other official proceedings which are not of confidential nature, or of any statement, report, or speech delivered in said proceedings, or of any other act performed by public officers in the exercise of their functions. Yan. So kung sila ay public officer siguro at uh, nagpe-perform lang sila ng kanilang function, hindi natin sure kung pwede nilang sabihin dito na, abay, public officer kami kasi miyembro kami ng N T F L C A C. So, uh, just the same, judge na lang ang hahatol dyan kung magdidemanda si Congressman Suarez. Kung feeling niya ay siya yung pinapatamaan dyan, na mukhang siya talaga kasi siya lang ang uh, governor dati na ngayon ay congressman na at naroon siya sa hearing at pinipiga-piga pa nga niya itong dalawang ni Badoy at ni Celis. So iyan ang uh, magiging depensa kung sakasakali, ano, hindi natin nahatulan dito, eh, siyempre hindi naman tayo judge. Ang makapagsasabi lang niyan na kung uh, liable or kung tatanggapin niyan depensang iyan ay ang huwes lang. Or uh, sa preliminary investigation ay di uh, prosecutor or fiscal ang magsasabi kung uh, mag-a-apply kina Badoy at Celis yung depensa na yan. So ayan po, abangan natin kung uh, kikilos itong si Congressman Suarez. Siya ba ay magdidemanda ng cyber libel laban dito kina Badoy, Celis at saka yung dalawa pang kasama nila sa kanilang uh, vlog broadcast? Abangan po natin.